kaya nila uy Pila ka ni inyong kuhan. Ay, kana na o? Itong Price with kuhan? Sa kay Kungo Sir, 300. Waka melty, saka price. Oh. Ah, ah, ano? Kanina sa oh. gawa, sir. Sige So, dili pariho ang kuwan. Dili pariho kadagha na ang itong inyong iserve na kuwan. O. Oh. Dili pariho atong ang order ito, itong isa ka, kuwan, itong, itong prop na oh. isa ka orderan. O, oh. isa orderan.

行吧。